Mga kalae, kitang-kita nyo naman ang ating inakay mga kalae. Papasok natin to. Yo, kita nyo naman oh, mga kalae oh. Ang lalaki na ng ating inakay. Pantay pa yan mga kalae oh. Pantay na pantay mga kalae. Oh, isang laki nila, isang sukat. Ibig sabihin magandang breeder kapag kaganyan mga kalae. Yan ang breeder natin oh. Oh, basta natin to. <laughs> Yan oh. Kita nyo naman mga kalae ang ating breeder oh. Pasisipag magsubo, napakagaling magsubo ng mga yan. Kita nyo naman oh, pantay na pantay ang laki ng dalawa oh. Walang labis, walang kulang. Ibig sabihin lang niyan, tama lang ang binibigay nating pagkain para sa kanila. At hindi rin sila umiiyak kasi busog sila, busog. At itong ating mga breeder ay hindi nagwawala mga kalae. Yan oh. Yan, kita nyo naman oh. Oh. Hindi yan oh. Oh. Like na like oh. Like na like. So, dito ko na nga tatapusin tong video to. So please like, share, and subscribe mga